Matalim.
Ah, ito.
Pula.
Ay, pula. Pula ba siya?
Mm.
Ano siya pula?
Red.
Red na red.
Hmm. Oh, okay.
Mapula ang ating, anong tawag dyan?
So,
Suha.
Suha.
malamang. Malamang.
Matamis.
Natikman mo kanina yung unang binigay ko?
Oh.
Matamis yun?
Roman.
Ano nga natin, tikman natin kung ano. Hindi ko pa natikman yung puno na yan.
Ano mangga?
Mm.
So tayo guys. Kakain tayo guys.
Tikman mo nga ning kung matamis.
Mas parang mas maano, katas.
Ito ngayon.
Mm.
Ano? Matamis?
Matamis, madam.